Chapter sixteen. Dahil dito pinadalhan sila ng angkop na parusa, pina, ng paru, na parusa. Pinahirapan sila sa pamamagitan ng napakaraming hayop. Ngunit hindi mo pinarusahan ng ganito ang iyong bayan sa halip, kinaawaan mo sila, Panginoon. So naalala ko guys, si Lord Jesus Christ, yun nga, yung may kanta na, hindi siya madaling magalit. Hindi madaling magalit si Lord Jesus Christ. Napakadali ni Lord magpatawad dahil siya ay pagmamahal. Kasi pag once na ikot na ang tao ay filled by the power of the holy love of Jesus Christ, ay talagang manapaka-easy sa kanya. Madali niyang makonquer yung, makonquer yung uh, uh, mga maling nagawa ng tao. Parang mas, uh, mas natabunan niya sa pagmamahal niya. Imbes na i-condemn niya ang tao dahil sa kasalanan, tinatabunan niya yun ng kanyang pagmamahal. So si Lord Jesus Christ, yung ko na naintindihan na si Lord ay hindi talaga madaling magalit. At uh, uh, nagko-comfort siya, pinapagaan niya ang, ang, ang buhay ng tao. Hindi niya yung tipong, uh, hindi, hindi niya, hindi siya nag, nag-i-impose guys sa Lord Jesus Christ. Napakagaan. Sabi nga ni Lord, yung yogo niya, yung uh, tawag dito, yung pasanin niya ay mas light, no? Mas light, uh, lighter siya compared sa pasanin na uh, mula kay Satan. So, hindi si Lord Jesus Christ madaling magalit, guys. Pinadalhan mo sila ng mga pugo upang may makain sila. So instead na parusahan ng tao dahil nag, nag-repent ang tao, so si Lord naman ay maawain, especially from the heart. Yun yung hinahanap ni Lord Jesus Christ sa tao. No? Hindi yung mga offering, hindi yung nag-i-evangelize ka, hindi yung nagpe-preach ka, hindi yung nagpa-fasting ka, hindi yung pagtulong mo sa kapwa o ano man yan, kundi gusto ni Lord yung tunay na makikita ni Lord yung puso mo na talagang pure, na totoo yung mga kina, yung nasa puso mo. Kaya kung anong, kung anong nasa puso mo, nagpo-produce yun ng mga mabubuting bagay. Magpo-produce yun ng evangelism, magpo-produce ng pagtulong sa kapwa. Kasi madaming tao na tumutulong lang dahil may motibo sila. So hindi ko gusto ni Lord na ang puso talaga makikita, uh, makikita niya na pure sa kanya. Masarap at pambihirang pagkain upang sila'y masiyahan. Ginawa mo ito upang ang mga taong ito, mga taong iyon ay hindi makakain kahit nagugutom. Sapagkat ang mga hayop na ipinadala mo ay pawang nakakapandiri, ngunit ang bayan mo'y nagutom lamang ng sandaling panahon at pagkatapos ay pinakain mo sila agad ng napakasarap na pagkain. So sa sa oras pala ng ng spiritual na spiritual world ay nap, ay very different sa physical na mundo. Ibang-iba siya yung oras. At uh, yun yung nangyayari ngayon guys, no, na uh, kahit yung mga nag, yung nasa wilderness ng mga Israelita, syempre ilang taon yun sila guys, paikot-ikot, di ba? Ilang taon silang nagutom, pero uh, para sa para sa sa Diyos ay parang in a short period of time lang yun. Pero kung sa tao na nagugutom talaga, no, ilang ilang years din dinanas yung ganun, masyado ng mahabang panahon. Parang, parang mahabang panahon na, parang ganun. Masyadong mahaba na. Kailangan ang mga mapang-api na bayang ito, iyon ay magdanas ng matinding paghihirap upang makita ng iyong bayan kung paano mo pinahihirapan ang kanilang mga kaaway. So yun. Pinakita ni Lord Jesus Christ, no, na talagang patas si Lord, na hindi mo gagawin sa iyong kapwa ang mang-api dahil uh, nakiki, nakita, nak, pinakita sa iyo ni Lord Jesus Christ kung anong maaring kahin, kahihinatnan ng isang taong uh, mapang-api o kapag parusahan na ni Lord Jesus Christ. Uh, dito na makikita natin ang pagkastrikto ni Lord, pero puno talaga siya ng awa. At uh, hindi hindi naka-isolate yung isip niya, talagang very wide, very nag eh, talagang uh, tawag dito, yung open, basta hindi hindi yung isolated yung isip niya. Na yung uh, kung kahit na law ang ang batas ay kailangan mamatay, din nagkasala ka, pero dahil sa sobrang pagmamahal ni Lord, pinatawad ka, parang ganoon. So hindi hindi siya yung uh, out of the law, kundi out of love. Talagang masyadong wide yung mga yung pagmamahal ni Lord Jesus Christ, hindi siya ma-measure, guys. At yun, nang ang bayan mo'y lusubin ng mababangis na hayop at makakamandag na ulupong at pagpapatayin sila sa bagsik ng kanilang kamandag, hindi nagtagal at nawala na ang galit mo at hindi mo sila pinabayaang malipol. So si Lord Jesus Christ, talagang maawain siya. Pag nakikita niya na ang tao ay talagang nagpapakumbaba, ay hindi niya ito pababayaan, guys. Kaya nga, di ba nakasulat sa Bible na buburahin, babaguhin niya lahat. So, pwede niya tayong hindi na iligtas, no? Pwede na tayo, niya tayong burahin. Pero dahil sa sobrang pagmamahal ni Lord Jesus Christ, nakitaan tayo na mga uh, kawangis ni Lord, no? Likeness and image of God. Kaya si Lord Jesus Christ talaga ay bumaba. So, yung tanso na yun, guys, diba? Doon tayo banda. So, yung tanso na yun, nung mga kinagat, kinagat yung mga Israelita, pinapatingin sila doon. Pag nakita daw nila yun, gagaling sila. So, hindi dahil sa kapangyarihan ng tanso. Walang-wala talagang kapangyarihan yun. Kundi dahil sa salita at kapangyarihan ni Lord Jesus Christ, na kapag tumingin ka dyan, ay gagaling ka. Parang gano'n. So, wala talaga, guys. So, kahit sa magpa-preach pa, yung anointed, guys, ha, ma, ma ipagpangalandakan nila na anointed sila, Kayang-kayang bawiin ni Lord Jesus Christ yan. Kasi si Lord Jesus Christ ay kahit Diyos nga siya guys, no, makapangyarihan at uh, lamang sa lahat, pero he never talaga siya guys na nagpapakita na lamang o nagpapa, uh, parang uh, tawag ito, nagpapakita sa mga tao na masyado siyang lamang. Kung yung mga salita niya guys, nagpapakita ng humility pa din. Ano, kahit na makikita natin, hindi, kahit hindi natin siya naririnig na, ah, oh, makapangyarihan ako, ako yung Diyos, wala siyang, hindi siya nagaganon guys. Pero yung sasabihin niya, yes, I, I and the Father are one. Pero hindi niya talaga sinasabi, ako yung, ako yung Diyos, kaya kitang patayin. No? Di katulad ni Satan, talagang makikilala mo talaga na andun yung uh, force, negative force sa kanya. Tapos magmamayabang. Ikaw ang maka, makapagdadala sa tao sa daigdig ng mga patay at ikaw rin ang tangi makapagbibigay sa kanya ng panibagong buhay. So wala talaga ipagmalaki ang tao, guys. Love, no, sa kapwa. Ang masamang tao ay maaaring pumatay ng kapwa, ngunit hindi siya maaaring bumuhay ng patay o magpalaya sa isang kaluluwang bilanggo ng kamatayan. So yun nga, guys. Um, si Lord Jesus Christ ang may, ang may access sa lahat. Kaya niyang pumatay, kaya din niyang bumuhay, kaya niyang gumawa, kaya niyang burahin, mga ganun. No? Mga... Kaya ano yun? Sino man, sino man ay hindi makakaligtas sa inyong, sa iyong mga kamay. Tingnan ninyo ang masasamang taong iyon. Ayaw ka nilang kilalanin bilang Diyos, kaya pinarusahan mo sila sa pamamagitan ng dakila mong kapangyarihan. Ayun nga yung pagpaparusa ni Lord Jesus Christ kapag hindi na si Lord na, hindi na naka-forefront pangalan ni Lord, na hindi na naitaas, hindi na luwalhati, yung sarili nilang lagi yung iniisip ng mga preachers, ibang tao. Uh, lagi na lang nila binabanggit sarili nila, nawawala si Lord. Kaya ang gagawin ni Lord, paparusahan niya sa pamamagitan ng mga salitang hindi kaaya-aya, ng mga salitang hindi guided ng Holy Spirit, bali hahayaan para makita din ng mga taong nakikinig sa kanya kung ano bang nangyayari na sa kanya, guided pa ba siya ng Lord Jesus Christ o hindi na. So yun. Hinagupit mo sila ng malakas na bagyo ng ulan at yelo at lubusan silang natupok sa apoy. Ah, uh, yung naglalagablab, uh, sa gayon ay pinakita mo sa kanila na sila'y inuusig na para ng parusa ng Diyos. Yung uusigin ka ng problema, uusigin ka ng mga, na yung mga uh, mag-alisan yung mga members mo dahil din sa kagagawa.
Ngunit ang bayan mo'y, uh, ngunit sa iba, iba namang pagkakataon ng apoy ay lalo pang naglalagablab ng palibutan ng tubig upang sirain ang ani sa lupain ng mga makasalanan. Ngunit ang bayan mo'y hindi nahirapan ng ganyan. Sa halip, pinadalhan mo sila ng pagkain ng mga anghel. Di ba? Yung sa panahon ng Exodus doon sa wilderness. Pina, pinapakain sila ng mana na pagkain ng anghel. Hindi pa din talaga pinapabayaan. Yung papunta pa lang ako dito guys, di ba yung pinag-usapan natin na bigla na lang may sumulpot na nakasulat talaga na God will provide. Tapos ha, hindi din naman ako talaga nag-worry kung may makain pa ako sa sunod na mga araw, mga ganun guys. Nagpapasalamat pa din tayo kay Lord Jesus Christ dahil hindi tayo pinapabayaan. Dito nakikita kung gaano ang pagkalinga mo sa iyong mga anak, nagustuhan ng lahat ang pagkain iyon sapagkat nagbabago ang lasa ayon sa nais na lasa ng bawat kumakain. So yun nga, gayon napaka-unique talaga. Sinasabi dito, dito nakikita kung gaano ang pagkalinga mo sa iyong mga anak. Nagustuhan ng lahat ang pagkain iyon sapagkat nagbabago ang lasa ayon sa nais na lasa ng bawat kumakain. Grabe guys, no? Yung lasa na yun guys, minamatch ni Lord sa bawat taong kumakain ng pinapadala niyang uh, pugo guys. Sa bawat taong kumakain doon, minamatch niya yung lasa ng pagkain na yun na kapag nanguya na nila. Ang galing ni Lord Jesus Christ guys. Lahat talaga ay perfect, inalagaan niya. Tapos, uh, ganun din dapat tayo sa ating disciples, marunong tayo mag-alaga. Paano? Kung paano nag- inalagaan ni Lord Jesus Christ ang kanyang mga disciples, ganun din ang gagawin natin guys. At uh, yun. Ang pagkain yun ay dapat sanang natunaw na gaya ng yelo o niebe, ngunit hindi natunaw kahit lutuin sa apoy. Dito'y ipinakilala mo sa iyong bayan ang apoy na tumupok sa ani ng kanilang kaaway samantalang umuulan ng yelo. Diba? Dito guys, talagang napaka uh, nag-display yung power ni Lord Jesus Christ. Uh, katulad na lang ng hamog, kahit mainit siya pero talaga nag, nag humihingi ng sign yung isang mandirigma ni Lord Jesus Christ na kung talagang gagamitin siya ay nagbibigay ng sign na kahit mainit ang panahon, mababasa yung basahan o kahit umuulan, tuyong-tuyo yung basahan, parang ganon. At uh, yun. So yun nga dito, ipinakilala mo sa iyong bayan ang apoy na tumupok sa ani ng kanilang kaaway, samantalang umuulan ng yelo. No, at the same time, umuulan ng yelo. Pero uh, yun nga yung nangyayari sa Amerika ngayon guys. No? Sinusunog pero malamig ang panahon. Pansin ninyo guys, kung ano nangyari noon guys, yun yung nangyayari ngayon. Um, mapapa, kung mapapansin natin na grabe yung taglamig din sa Amerika. Pero bakit kaya ang lakas ng apoy, ang laki ng apoy?
Ikaw ang lumikha sa sin- sansinukob at ang lahat ay nasa ilalim ng iyong kapangyarihan. Ginagamit ng kalikasan ang kanyang lakas upang parusahan ang masasama, ngunit siya'y banayad at maamo sa mga nagtitiwala sa iyo. So, ibig sabihin, ang mata talaga ni Lord ay hindi talaga umaalis sa mga taong nagtitiwala sa Kanya, guys. Tapos napakatapang ni Lord pagdating sa taong matigas ang ulo. Pero kapag ikaw naman ay nagtiwala, ang ginagawa mo naman ang lahat para kay Lord Jesus Christ, habang yung makakaya dahil alam ni Lord na tao ka lang at kung ano lang kaya mong gawin para sa Kanya ay talagang uh, lagi kang sasamahan ni Lord o poprotektahan. Ang kalikasan ay nag-angkin ng lahat ng anyo upang ipakita kung paano mo pinangalagaan ang lahat ng tumatawag sa iyo. So lahat pala ng animals, kahit yung mga tanim guys, ay kumakanta, nagpo-praise and worship, tumatawag din sa Panginoon Jesus Christ. No, kahit hindi naman sila tinatanim, bigla na lang tumutubo. So yung ganun katindi ang power ni Lord Jesus Christ na inaalagaan niya sa pamamagitan ng kanyang Holy Spirit. So we have the power of the Holy Spirit of God at hindi tayo guys mag-worry o hindi tayo guys uh, ma- mag, uh, alam mo yun, masistress dapat dahil alam natin na inaalagaan tayo ng banal na Espiritu. And all we have to do guys is just to kick lahat ng mga uh, nagpapastress sa atin. <laughs> I-rebuke sila guys. Hindi sila entertain. Kasi pag pinapasok sila, yun na makakaramdam ka na ng bigat sa dibdib. Makakaramdam ka na ng uh, walang peace of mind. Ganon na guys, ang mangyayari. Pag ini-entertain na. Nangyari ang lahat ng ito, Panginoon, upang maunawaan ng bayan mong mina- minahal na hindi sila mabubuhay sa pamamagitan lamang ng kanilang mga tanim, guys. So naalala ko guys, sabi ko, Lord, wala akong magaga- uh, wala akong gagawin dito, magtatanim ako. So, so far guys, sa pagtatanim ko, sabi ko, bakit kaya hindi ko nakikita yung tinatanim ko? Wala akong nakikitang pechay, <laughs> sabi ko gano'n. Dapat tumutubo na yung mga pechay na yon. Pero may nakikita akong mga ano dito, yung mga manok, parang tinutuka <laughs> ata yung tinatanim ko. So yung, ang nangyayari, ano, naalala ko yung uh, hindi tanim ang makakapagpabuhay sa akin. No? Kundi dahil inalagaan ako the Lord. Hindi dahil sa pagkain ako nabubuhay. Di ba? Hindi sa tinapay. Hindi sa halaman, hindi sa mga gulay. Naalala ko guys, may napanood akong babae pala, may sakit ata yun siya. Tapos palagi siyang kumakain ng prutas. Puro prutas araw-araw. Klase-klaseng prutas yung kinakain niya, pero namatay pa din siya. So hindi dahil lang sa prutas, mabubuhay talaga ang tao. Hindi dahil sa prutas ay magiging healthy ang tao, kundi dahil inalagaan siya ng Holy Spirit ni Lord Jesus Christ. Napaka-blessed natin guys, kasi alam natin yung kapangyarihan ng Panginoon kung paano kumilos at yung banal na Espiritu na nananahanan sa puso ng bawat isa.
So, na hindi sila mabubuhay sa pamamagitan lamang ng kanilang mga tanim. Ang iyong salita ang nagbibigay buhay. Di ba kahit na sobrang uh, ilang araw ka nang walang kain, pero nagbabasa ka ng salita ng Lord, malakas ka pa din. Nakakakilos, yung iba natutumba na, no? Hindi na kinaya. Ang pagkain hindi natupok sa apoy ay natunaw sa unang sinag ng araw, di ba? Kung titingnan natin guys, mas malala, mas grabe yung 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 apoy na yun. No? Kasi nga uh, mas uh, yun, nakaka, nakakalusaw, mas nakakatunaw yung apoy. O di kaya magiging abong isang bagay. Pero no, doon na natunaw, no, sa sinag ng araw. Napaka misteryoso, napaka supernatural. Talagang beyond human understanding na yung mga nangyayari, mga nakikita natin. Dito'y tinuruan mo kaming bumangon bago magbukang liwayway at magpasalamat sa iyo at manalangin sa pagsikat ng araw. Ay yung mga three o'clock ng madaling araw, four, five, ng mga ganon. Naalala ko si Ate Jen, no, ba, gumigising siya ng five, five A M lagi. Lagi siya doon nagdarasal sa uh, simbahan. So, ibig sabihin, hindi talaga sa mga bagay-bagay tayo guys naging healthy. Although, wag, uh, although, hindi natin, kung kakain man tayo katulad ng mga chippy, mga ganun guys, hindi wag lang yung palagi, no? Parang sinasadya mo talaga magkasakit. Parang ganun. So, yung kaka- kakain pa din ng mga sa, uh, masustansya. Ang pag-asa ng taong di marunong tumanaw ng utang na loob ay matutunaw na parang hamog na nagyelo at aagos sa parang tubig na di pinakinabang, pinakinabangan. So yun nga, mapangit talaga na angkinin mo yung mga bagay na natanggap mo mula sa Holy Spirit na hindi na ina-acknowledge ang kapangyarihan ng Panginoon, hindi na na-acknowledge si Lord Jesus Christ. Kaya mangyayari, babawiin ni Lord Jesus Christ yun.